Hello mga ka-viewers! Welcome po ulit sa Bong Electronics. Isi-share ko nga pala itong ginagawa kong automatic washing machine na habang pumapasok yung tubig, namamatay yung kanyang inlet. Okay? At shout out nga pala sa mga nanonood ng aking mga video. Salamat sa inyong lahat. Ayan siya, Condura 7.5. Ayan, nakasaksak na siya. Pa-power ko lang. Tapos start. Ayun. Aandar lang saglit yung kanyang inlet tapos mamamatay. Nagawa ko na siya kanina mga ka-viewers. Isi-share ko lang sa inyo kung anong ginawa ko sa kanya. Ayan, ito yung kanyang inlet. Tinry na nilang palitan yan, bago na yan. Pinalitan na nung may-ari, kaya lang ganun pa rin. Kaya dinala na dito. Itong kulay orange na to, ito yung nawawala sa kanya eh. Pero itong isa yung common niya. Pupunta siya dito sa kanyang board, ito. Tapos ito yung common. Ngayon tinrace ko, nagpunta siya dito sa may ano na to, pyesa. Itong dalawang pyesa na to. Ayan. Dito ko na siya sa likod binuksan para mas madali yung trabaho. Kasi kung dito siya natin na bubuksan sa harap, medyo mas mahirap baklasin. Kaya dito ko na lang siya sa tapat ng target nating pyesa binuksan. Ito yung dalawa na to. Ito siya mga ka-viewers, itong dalawa na to. Humanap ako ng ganitong pyesa para ikumpara kung buo siya. Ngayon, nakahanap ako dito sa board na to. Dito sa board na to, yan, dito sa, ganito siya mga ka-viewers. Pero kaparehas lang. Tinry ko, ganun pa rin. Kaya tinry ko tong pyesa na to, yung coil na to. Kaya lang hindi ko alam kung anong resistance niya. Ayan siya mga ka-viewers, yung dalawang pyesa na to. Ayan, tatanggalin ko muna para maikumpara sa katulad din ng pyesa. Ayan mga ka-viewers, yung pyesa na kinumpara ko. Magkaiba siya ng number pero parehas lang ng trabaho.
Tinester ko din siya, parehas din ng reading. Kaya yung pyesa natin, ito, ayan, ito yung atin, buo siya. Kasi itinry ko to kanina, ganon din yung naging function niya, namamatay pa rin. Kaya itinry ko tong isa na to, ayan, itong kulay yellow na yan. Tinester ko, mataas na ang resistance. Nasa K na. Masyado na mataas. Kaya gumawa ako ng paraan para tuklasin kung tama ba yung resistance niya. Ayan. Ito mga ka-viewers, yung sinubukan kong pyesa. Pinalit ko siya dito sa kulay yellow na to. Ito ang ikinabit ko, gumana. Hindi siya namamatay. Ibig sabihin, ang naging problema ng kulay yellow na yon, nag-high resistance na siya. Kaya nawawala na yung supply ng kanyang inlet. Ngayon, nung nilagyan ko nitong pyesa na to, gumana siya tuloy-tuloy, hindi namamatay. Kaya lang, ang naobserbahan ko, masyadong malakas uminit yung kanyang inlet. Kaya gumawa ako ng paraan para mabawasan yung kanyang init. Ngayon, iyan yung naging resulta mga ka-viewers. Ito yung naging final ko. Nag-series ako ng dalawang resistor na 120 ohms. Nag-series ako ng dalawa niyan. 1 watts yan. 1 watt. Yan. Nag-series ako para hindi masyadong uminit yung kanyang inlet. Ayan. Tinry ko na siya kanina at naobserbahan ko na okay naman. Kasi pag masyadong malakas uminit yung inlet niya, baka yun naman ang masunog. Yan yung kanyang inlet na susuplayan nung resistor na nilagay ko. Bahagyang humina yung kanyang init, kaya maring pwede na. Ayun, ayan na siya mga ka-viewers. Kinabit ko na siya ulit para matesting. Ayan, umaandar na siya. Ito yung kanyang inlet. Didikit ko para Ayan, tumutunog siya. Medyo kani-kanina pa yan. Ibig sabihin tuloy-tuloy na yung andar ng kanyang inlet. Hindi kagaya kanina namamatay. Kaya ang naging problema lang niya mga ka-viewers, yung coil dito na kulay yellow, nilagyan ko siya ng resistor na dalawa series na 200, 120 ohms. Ayan. Bali, naging 240 ohms yung kanyang resistor na nakalagay dyan. Nakaseries yun mga ka-viewers. Dalawang 120 ohms para hindi masyadong lumakas yung kanyang init ng kanyang inlet. Ayan, umiinit din naman siya pero hindi masyado. At siya nga pala mga ka-viewers, yun nga palang likod na nakabukas, tatakpan na lang natin yan. Tapos i-glue natin para safety ulit. Okay? Salamat!